Tinawagin kay, ay, kay Mister Brown kayo?
Oh, pili lang kayo guys. Mga sugars. Okay. Pambukas to ba?
Picture ko.
Sige, sige, sige.
Isunod.
Ay! Makalipong. Ay, matagak ta.
Ay, sama.
Laway ka hadlok.
Sa Pinay.
<laughs> Ice cream.
Para mag nasa seaside lang.
Wala naglanay, giatay. <laughs> So, update. Um, it's currently, anong oras na ba ngayon? Uh, four forty-eight A M na. And yung transpo, transportation namin si is five A M pa. Sabi guys, ano may, may chika ako sa inyo. Na-reschedule yung flight ko. Yung flight ko talaga is from Orlando to North Carolina and then North Carolina to Virginia. Tapos, ang nangyari ngayon, kasi may mga delays, kasi may mga, may issue daw ngayon sa U S A, pero may mga delay sa flight, canceled flight. So yun nga, na-delay yung first flight namin. Mga ilang hours, nag, nag-email yung American Airlines sa amin na canceled yung flight namin. <laughs> Na-reschedule ako. So naging Orlando to Miami. And then, yung next flight ko guys, bukas pa yung next flight ko. Orlando to Miami, then twenty-three hours layover, Miami to North Carolina, then North Carolina to Virginia. Wala akong magagawa guys kasi yun, yun yung tinadhana sa amin. <laughs> Charot.
Yung Miami guys, dito din yun sa Florida. Pero nasa, nasa south part siya ng Florida. So doon ako mag-stay ng twenty-three hours. Pero I'm planning na mag-book na lang ng hotel kasi my God, ayoko namang mag-standby. Ayoko namang mag ayoko mag-standby doon sa ano eh, sa airport ng twenty-three hours. Um, and then last night pa nag-email sa amin yung American Airlines, ha? Last night pa guys, as in like mga ten P M. Tapos yung flight namin ngayon, diba? Nakaka-stress. two hours lang yung tulog ko. Guys, cancel yung flight namin. Bukas pa kami. Bukas pa yung next flight namin. Same time, eight P M. Going to Virginia. Ang lamig guys. Feel ko parang negative to. Negative. Negative yata to. We are on Chicago right now. And we're going to Terminal two. Morning guys. Naka-check-in kami ngayon sa isang hotel dito sa Chicago. Na-cancel yung flight, tapos na-rebooked. Mamaya na naman gabi yung aming next flight, eight P M. Going to Virginia. Alam niyo guys, puro, puro cancel, delay yung flight ngayon. Um, dahil sa shutdown. May, shut, may shutdown ngayon. Hindi ko alam kung ano yung problema nila. Basta may shutdown. At dahil dun, delayed, cancel yung mga flights. As in, yung hindi ko napakita sa inyo yung board ng mga flights. Puros naka-red. Cancel, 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 cancel. Ganon. Ganon katindi. Ilang beses na cancel yung flight namin. Tapos, rebook, cancel, rebook. Ganon. Sana hindi kami makancel ngayon. Y- yung itong hotel na to, covered, covered ng agency namin. Kasi in-inform namin sila na um, na-cancel. Tapos, ang taas ng layover namin. So, binigyan nila kami ng hotel. Yun, libre lang to.
Can I come wearing shoes? I'll be right back. You guys go.
Ano dito guys? Swimming pool. Ay, mas gusto ko dito kasi mainit. Swimming pool. <laughs>
Time so
मैले three sixty nine
First snow. And ang, ang lamig guys, yung kamay ko nag-freeze.
My hands are freezing now.
Yeah, ang sakit niya. Ang sakit niya ha, in fairness. Masakit siya guys. Yeah, hindi lang siya malamig, masakit siya sa kamay. And this is Chicago. Chicago, ang laki niya. Malaki. Maganda pala yung Chicago, day.
You should go and buy something.
Ito yung silver egg. <laughs> Silver egg. Ah, yeah, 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 sure, sure, sure. Hi guys, nandito kami ngayon sa Silver Egg. Silver Egg. Hindi ko alam kung ano yung pangalan nito guys. Silver Silver Egg ng Chicago. Charot. Hindi ako hindi ako makabagla. Uh, hindi ako makablog ng maayos kasi sobrang sakit ng kamay ko. Sobrang lamig. Uh. Wala akong gloves. And my hands are, yung kamay ko nag-freeze talaga, sobrang lamig. Ang sakit, ang sakit niya ha. Hindi siya parang yung malamig lang. It's not your, it's not your usual na malamig. Guys, so kung gusto ninyong makita yung silver na egg, <laughs> punta lang kayo sa Millennium Park. This is so nice. Ang ganda dito guys. Kaso nga lang sobrang lamig. Parang hindi ko na-enjoy ba. Grabe ang lamig, oy. Nagre-red-red na yung mga dahon. Hindi ko alam kung nakita ng camera ko. Na- na-capture ng camera ko yung ganda ng paligid. Guys, ang ganda dito. Ang ganda ng trees guys. Oh, nag nag-red na siya. Tsaka yellow na. Iba na yung kulay nila. Ang ganda. Parang swan yata to guys. Marami sila dito guys. Oh. Parang ano ito sila? Mga geese? Are these geese or not? They're eating. Cute. Cute. They're so cute. <laughs> Wow. Diba? Naka-buffet lang.
Intrigued. And she said, she sent me a great message.
Nakaabot na kami sa aming apartment. Kailangan kong ihatid yung, kailangan kong yung luggage ko papunta dyan sa second floor. Tingnan niyo. Ay, Diyos ko. Okay. Ah. Ay, ang bigat. Isang bag pa to. May ikalawang bag pa ako, guys. Grabe. Da, U S pa more. U S pa. Hmm? <laughs> Okay. Now for a second bag. Ayan.
Okay. Feeling better. Feeling better.
Hagardo Versosa yung mukha ko ngayon. Sobrang nakakapagod. It's a long day. Charot. Marami kaming nilakad kanina. As in, arrival ko dito sa Virginia, twelve A M. So, nakarating na kami sa accommodation. Nakapagpahinga, mga one A M na. So, mga four hours lang yung tulog ko. Bakit kami maaga? Kasi may meet and greet ako sa facility namin. Ang meet and greet ko ay mga nine thirty A M. So, kailangan ko na, kailangan kong agahan. Diba? Kasi, diba, first impression, dapat maganda. Charot. Pero ayun, so doon, pagpunta ko sa meet and greet namin, parang introduce, introduce lang sa mga, sino yung mga staff doon, mga head, ganun. Um, tinur nila ako doon sa mga, saan yung cafe, or saan yung cafeteria, saan yung parking lot, ganun.
Tapos, kumuha rin kami ng badge for clock in. Kuha-kuha ng picture, ganon. Ano pa, um, binigyan lang ako ng mga instruction kung ano yung gagawin sa pinaka first day talaga sa work. Binigyan nila, nila ako ng schedule na. Pero, um, yung first, second day ko, hindi pa talaga siya like work, work, work talaga. Orientation, kumbaga pa. So, hindi pa talaga siya like final. Parang, parang yung hindi pa nag-work ba. Orientation pa lang siya. Ang haba, nakakapagod ngayon guys. four hours na yung tulog ko. Pero kung hindi ako na, hindi, hindi na, na-cancel yung flight ko, si, siguro mas ano, mas smooth yung naging flow ngayon. Hindi yung parang tambak sa isang araw yung gagawin. Check out nga pala kami. Diba kasi naka, naka-stay kami sa hotel. Nag-check out kami before kami pumunta sa meet and greet sa facility ko. Tapos, um, after meet and greet, pumunta na kami ng apartment talaga namin. Tapos yung mga gamit, inayos. After nun, um, pumunta kami sa Walmart. Bumili ng mga gamit sa bahay, ganun. Um, yung ano ko pa talaga guys, kinabahan ako kanina. Akala ko kasi, akala ko aabot ng five hundred yung gagastusin ko. <laughs> Grabe. Kinabahan ako kanina. Kasi marami talaga yung nabili ko kasi syempre, di ba, na lumipat kami ng ano, apartment. So, yung apartment na kuha namin is, wala pa siyang furniture and all. May mga ano lang, may mga microwave, um, um, washer, dryer, fridge. Pero yung ibang gamit like um, couch, wala ganun. So, empty yung apartment namin. So, marami, marami kaming binili. So, yun ang, yung nagastos ko kanina ay nasa mga two hundred thirty-nine dollars. So, yun. Actually guys, hindi ko in-expect na two hundred thirty-nine. Akala ko five hundred. Kasi sa rami ng binili ko. Bu- bumili din kami ng airbed. Airbed muna kasi um, bumili kasi kami ng ano, ng mattress. Pero sa Ama- sa Amazon. Tapos, um, hindi pa siya darating ngayon. Sa Saturday pa siya darating. Bumili ako ng lamp. Kasi ayoko yung, ayoko yung parang ilaw ng, ayoko ng ilaw ng ano, sa ceiling kasi masakit sa mata. Tapos, hindi pa ako nakapag, hindi pa ako nakapag-ayos ng gamit kasi sobrang dami namin ginawa kanina. Pagod na pagod na ako guys, as in yung, yung energy level ko, one percent na lang, grabe. Ito yung, ito yung mga gamit ko. Hmm, di ba nakalatag lang. Hmm, dyan.
Next time ko pa yan aayusin. Yung, yung inayos ko, yung higaan ko kasi di na kaya talaga. Gusto ko na magpahinga. So, ayun guys, yun muna yung update ko ngayon. Sorry if, sorry if ganitong klase yung vlog, nakahiga lang. <laughs> Buhay prinsesa. Pero ano, nakakapagod na kasi. So, yun. Yan muna yung update ko. See you later. <laughs> Bye!